Ayan. Hi, hello, good morning. Ayan. Ano ako ng maghugas. Maghugas ng kinainan sa mga sakop na ko. Trabaho na sila. Ako naiwan sa bahay. Ganun talaga ang mga mama. Maiwan sa bahay, maglinis sa bahay, mag-prepare ng breakfast o ano pa man ang i-prepare natin para sa kain sila before papasok sa work. Ayan. Ayan, pag mag-ano ako dito, ayoko talaga i-ano ang kamay ko lang ang ipasok ko dito. Hindi ko ipasok ang sponge sa loob. Ayan, dito ko i-ano, ilagay. Tapos, ito naman, ginagamit ko to sa ano, pang dryer. Dito ko lang i-ano. Dito ko lang ilagay kasi ano man, magtayo man lang yung ano yung pero yung ano, yung ano nito, yung ganito, diretso ko talaga sa lalagyan. Ano man, tubiran ko to kasi ano man, basa man man, basa kasi.
Ano naman, matagal man ako mag, ano, mag-heater sa ano, sa mga ito, utensils ko. Kaya ano ko na lang, pangalawang ano, sabon para hindi mag-amoy yung isda. Hmm. Ayan. Washing-washing lang. Washing-washing lang. Ayan, dito ko na lang, dito na i- ano, i-dry. Ay, naku, basta ano, morning, dami ko talagang hugasan everyday. Pagkatapos nito, tapos ko mag, ano dito, doon naman ako sa kwarto. Ayan. Mahina ang tubig, basta may magamit sa labas. Tapos walang klase ngayon, nandito kami lahat. Lahat nakaano dito, nandito lahat. Kaya mahina ang tubig. Ah, okay lang, basta may ano lang, may maiwan lang na ganito lang na ano. Hindi naman kailangan na maghugas. Para ka maghugas ng sasakyan. Ganito lang kayo. Ano. Nag-ingay talaga yung ano ko, yung alaga ko. Maingay sobra. Ayan. Ito man ang ginagamit ko kasi dati pag ano, pagdating namin sa galing sa probinsya, ano talaga, wala kaming dalang mga gamit dito. Ayan, pinadalhan ako ng ano, ng ano man to sa tindahan namin dati, mga pang giveaway Sa dati. Tapos nagkaganito, tapos pagdating namin dito, wala pa kaming chopping board. Ayan, ginawa kong chopping board yung plato. Ayan, may marka, nagkamarka tuloy. Okay man. Ito, bigay ito sa ano namin, kapitbahay namin. Kasi pagdating lagi namin dito sa Cebu, wala kaming gamit dala. Kasi ano man nakatira, nakitira lang kami sa pamangkin ko. May mga gamit naman. Tapos humiwalay kami, ayun, binigyan na lang kami sa kapitbahay namin ng ano. Tapos yung may mga ano ako na galing sa probinsya, magpadala ako sa kanila na, ay, yung kunin niyo yung ano doon, gamit doon. Wala kaming ano, lagayan ng rice cooker, heater. Pinadala ko talaga. Ayan. Buti. <laughs> Tapos ang alaga ko, iniwan ko. Ingay talaga. Sobrang ingay niya. Iwan ko ba ba't maingay siya? Nag-heater kasi. Tapos, ginugol namin three weeks pa daw ano. Three weeks pa daw yan mag-stop. Sobrang ingay, pero pag hindi naman siya mag-heater, hindi yan. Walang ano, kahit anuhin mo pa siya, walang, walang boses na lalabas. Pero pag mag-heat yan, so sobra-sobra, pag gabi hindi ka makatulog. Sobrang ingay. Kaya dito ko lang i-ano muna bago ko i-tawag sa lalagyan. Ayan. Ano na ako eh? Basa na. Basa na. Sobra talaga. Ayan. Ayan, mahina ng tubig. Kaya hindi ko anuhin.
Kaya para ano, may tubig pa ako. Ayan. Ito naman, lalagyan ito, basyo ng ice cream. Ano na lang, ginawa ko pag may yung mga leftover ba, ito ang lalagyan ko. Hindi na ako nang ano, dati dami akong ano, mga Tupperware, lakan lang yung ginamit ko. Tapos sa una mahilig kami mag ano, mag-party, ubos lahat. Hindi na mabalik. Buti pa yung basyo ng ice cream. Hindi masakit sa dughan. <laughs> Hindi masakit sa dughan. Hindi mo naman asahan na isauli yan talaga. Hindi naman yan isauli. Eh, dati lock and lock yung ginamit ko kasi hindi ko man alam na pag mag-party pala, ano, hindi pa kami dito nakatira. Maliliit pa yung mga anak ko. Tapos umuwi kami ng probinsya kaya wala na kami bahay dito. Binenta namin yung bahay namin. Kaya umuupa na lang kami. Ayan. Hindi pwedeng mabilisan eh, kasi yung mga ano, yung mga sibo-sibo ba, yung mantika, oil, ano, hindi talaga matanggal. Hindi madaling matanggal. Kaya ganun. Tapos isahi-sahi ko kapag ano, kaso mag-ano man siya, magsibo man. Kaya ano, biglang lumakas. <laughs> Ingay talaga niya. Ingay, ingay. <laughs> Buksan sana niya, pero mali. Nasi, nasira, nasira yung pinto. Hindi ko na ano eh, ano man.
Ayan. Ito naman, yung gamitin ko sa ano, kabila. Kasi iba talaga yung pang ano ko, pang plato at sa ito. Um, ganito, may ano talaga ako. Iba ang sa ano, ang, ang sponge ko sa ganito, iba talaga. Pero pareho na iba lang. Ano, um, use din ako. Iba ang sa yung plato, utensil ko na iba. Ito sa ganito, iba rin. Happy ano? <laughs> Happy. Ayan guys. Tapos na. Maya naman ito yung iba. Maya na, balikan ko lang. Yan. Thank you for thank you for watching. See you the next.